Oh! Break time! Ang kalat! Woo! Puro trabaho, walang merienda! Kahit na yan! Oh, Woo! Day!
Ah, pagkain mo.
Day, bakit ka nandito, Day? Ikaw nga yan, Day! Amoy! Day!
Ayan na yung pagkain mo, Kulas.
Binigyan mo ako?
Oo, nabalitaan ko na gumagawa kayo dito nila Foreman.
Luto mo nga to, Day!
Sarap.
Sarap ito, Day! Ba't ka nandito?
Pero, hindi, hindi.
Baka nandiyan sila, Foreman.
Napa,
Ako bakay mo? Ako ang bakay mo? Gina! Oh. Ano?
hindi kasi, di ba, alam ko napapagod kayo sa work nyo.
Pagod na ako, Day. Pagod na ako, Day. Hindi ko na kaya alipot sa ni Foreman dito, Day. Tsaka si Rene, Day. Wala yan sila.
Kinawawa ba kayo ni Foreman?
Kawawa na ako, Day.
Ito, niluto ko para talaga sa'yo yan.
Salamat talaga sa'yo, Day. Naalala mo pala ako, Day, no?
Oo, ikaw pa ba, Kulas?
Day, kahit ganyan ka, kahit timer ka, love kita.
Oo, love na love rin kita. Sige na, kumain ka na.
Sa ito, oh, yosi ka muna.
Oo.
Ne! Bakit kasi nandito ka?
Day!
Ay, ay,
Day! Day!
Bakit, ne? Tinday, ne?
ay, Rene.
Tinday, no?
Wow!
Oh.
Day, hunda, hunda.
Oh, oh, oh.
Tanga, wala kang pinagbago pa rin, Day.
Ano, grabe pa rin ang ano, alindog.
Ay, nako.
Tara, break na tayo.
May nasasabik na naman sa aking dalawa.
Las, las, kain ka muna dyan, Las. Ano ka muna dyan, Las?
Mamaya ka na yan eh, saan niyo pinadala doon eh, oh. Nag-date pa kami eh, dumating ka, oh. Pinadala na ako, pinadala na ako.
Hindi, kasi nabalik.
Quickie lang, quickie lang.
Hindi, wait lang.
Gigil lang ako.
Wait lang, Rene. Wait lang, Rene, ha?
Ano mo na yun, nauna ka pa, oh.
Kasi, di, di ba binigyan ko siya sitaw?
Oh.
Wow, wow naman.
Eh,
Nilalabs ako
Wow.
nabalitaan ko na
eh.
Sa kanya lang.
nandito ka rin.
Ala.
Uy!
Minudo.
Sa kanya karne, sa akin gulay. Ano ba yan?
Hindi, aka- akala ko vegetarian ka.
Bias naman yan, Day. Hindi na ako nakain ng ganyan, Day.
Yan, alam mo talaga yung mga gusto ko, Day. Alam mo na gusto ko yung gantong minuto.
Oo.
Alam mo, gusto ko yung masasarap.
Masarap.
Sarap mo. Ay, ay.
Ako masarap.
Woo!
Tara.
Uy, Day, mamaya ka na eh.
Ay, ay, <laughs> sige na, kumain ka na muna.
Day, may banat ako sa'yo, Day.
Ah, may banat mo? Sige.
Alam mo, Day, para kang yung binigay mo sa akin minudo.
Uy.
Bakit?
Kainin kita, Day.
Uy, grabe ka talaga bumanat, Day. Pas panis talaga ako sa balatan mo, eh.
Uy,